Hello guys! Ayan na guys, andito na tayo sa part four ng ating mini tindahan. O, ayan guys, so kinakabit na nila yung screen ng bintana ng tindahan. Ayan guys, tapos na ang ating uh, mini tindahan. Labis po pala ako nagpapasalamat sa mga nanood ng aking videos. At ang higit sa lahat po, taos puso po ako nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. At muli niya pong tinupad ang aking munting pangarap na, yan nga, alam nyo guys, matagal ko ng pangarap magkaroon ng kahit maliit na tindahan. Ayan, binigay niya po kahit eh, hindi man akong mag-ano, eh, sabi ko isa sa pamilya ko. Ayan, ayan, mga kapatid ko. Maraming maraming salamat po Lord at muli niyong binigay ang aking ano sa inyo, hiling sa inyo. Maraming maraming salamat sa pangalawang pagkakataon na ino niyo una, binigay niyo po sa akin ang aking dream house. Labis po akong nagpapasalamat po sa inyo. At ito na naman po, maraming maraming salamat po sa inyo. Kaya guys, kayo tuloy lang ang pangarap, tuloy lang ang ano natin, basta't na tiyaga, magsipag lang tayo at ang higit sa lahat, maging mabuting tayong tao, maging, maging tapat tayo sa sarili natin at ang higit sa lahat sa taas. At ang higit sa lahat, ayun, wala tayong apakang tao, wala tayong apihing tao, at wala tayong lulukuhing tao. Yun po ang pinaka-importante at asahan niyo po, lahat ng hiling natin, ibibigay po yan ni Lord. Ako yung po, subok na anong-ano ko na po yun. Kaya, ayan, labis ang pasalamat ko sa Kanya dahil sa muli, ito, binigay niya muli sa akin itong aking inihiling sa Kanya. Kaya, taos puso akong nagpapasalamat sa Kanya. Kaya kayo guys, kung meron man kayong ano, tuloy lang nyo, tuloy nyo lang yung pangarap nyo, tuloy nyo lang yung ano nyo. Basta't yun lang, maging mabuting ano lang kayo sa Kanya at hindi niya kayo pababayaan. Gagabayan niya kayo kung ano man ang pangarap at kung ano man ang mga hiling ninyo sa Kanya. Ibibigay niya yan sa inyo. Basta tuloy nyo lang yung kabutihang ano, puso ninyo. Yun lang po, kasi yun lang ang naano ko sa sarili ko. Kaya ayan, laking pasalamat ko sa Diyos dahil lahat ng ano ko, maraming maraming salamat Lord dahil sa mga blessing na ibinigay niyo sa amin at sa pamilya ko. Kaya yun, yun ang pinaka-importanteng ano natin, wag mag maging mabuting tao tayo, hindi tayo manluloko, mag-aapak ng kapwa at higit sa lahat mangluloko ng kapwa. Yan, di bali tayong maloko, wag lang tayong manloko. Kasi yan, lahat ng yan may balik, may balik sa atin. Yung kabutihan, may balik sa atin yan. Oh, at yung kasamaan, yung mga gumawa ng masama sa atin, eh bahala na sa ang Diyos sa kanila. May balik din sa kanila yun.
Kaya ayan, kaya sana sana mga, mga guys, o yan, ang ano din tayo, kaya sikap at tiyaga, sikap at, at sipag ang pinaka-importante. Ayan, matutupad din natin ang lahat ng ating pangarap. At syempre, importante, wag na wag tayong makakalimot sa taas, sa Panginoon Diyos, wag tayong makalimot sa Kanya. Manalangin, at yun nga, ang alam nyo na kung ano ang anong, ano ng Panginoon, yan. Anuhin na, tuparin natin. Hindi niya tayo pababayaan. Nandyan lang siya sa tabi natin parati. Ayan. Ayan guys. O sige na guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa muli. Ayan po, abangan nyo na lang yung pag, yung ilalagay natin sa ano, sa loob. <laughs> Ayan, thank you po sa inyo. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking videos. God bless po sa inyo. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Salamat po muli. Ingat po kayo lahat. Ayan na yung ating mini tindahan.